Grabe naman si boss magpahanap ng tao. Buo na loob, sira pa tuktok. Aray ko. Mukhang nagpaparamdam sa akin si Boy Topak ah, kasi iniwan ko siya. Sana mapatawad mo ako, Boy Topak. Pitan niya. Pre, ano pangalan mo?
Boy palaboy, pre.
Buo ba loob mo?
Ay, oh, pre, buo loob ko, pre.
Pero sira tuktok mo.
Ay, siguro, pre.
Kasi naghahanap si boss na buo ang loob at sira ang tuktok.
Ay, tama, pre. Ako yun. Ako yung tamang tao na lapitan mo.
Maaasahan ka ba sa gitna ng labanan?
Ay, syempre, pre. Sino ba yan, pre, para tapusin na natin?
Yan ang magandang pinapahanap sa akin ni boss.
Bakit ba nagpapanas yung boss mo ng katulad ko?
Kasi nadali yung dati kong partner eh. Patanga-tanga kasi.
Ay, puta, hindi ako ganun. Ako talaga, maaasahan talaga ako sa kahit anong labanan.
Yan ang gusto na, yan ang gusto ng boss ko.
Ito mo ako makatingin.
Teka lang, boss ko yan.
Hindi yata kilala nito kung sinong kaharap nito ah.
Boss, siya nga pala yung pinapahanap mo. Nabuo ang loob at sira ang tuktok.
Siya na ba yun?
Siya yung boss.
Pasensya ka na, ikaw pala yung boss niya.
Malaking puno. Tapos nandun po sila, magkatabi. Tapos kami po ni Boy Topak, magkakatabi lang din po kami. Tapos kaharap po namin sila.
Ano nangyari?
Ayun po. Nikukuha ni Boy Topak yung pera sa kanila. Ayaw ibigay ni Boy Yapak. Tapos ayaw din ibigay ni Boy Topak yung dala namin. Ni baril siya. Takbo ako.
Mais ka nga! Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo.
Ay,
O sige, ganito. Alam mo ba kung saan banda yung kuta ng mga Ilonggo na yon?
dun po boss, sa malaking puno boss. Dun yung...
Ganito ah. Paalisin kita ngayon.
Di boss.
Pakukuhanin kita ng asset para masubaybayan lahat ng galaw nila at kilos.
Boss, anong, anong klaseng asset ba kailangan natin?
Siguro kahit mga Soulja Boy.
Sujaboy.
Sujabay.
Sujabay.
O sige.
Mahirap pumanap. Sujabay ah.
Para mabawi na natin yung pera at pati yung mga kargada. Okay?
Di boss. Alis na ako boss.
Ikaw, pagluto mo ako.
Yes boss.
Sige, larga.
Dito na ako boss.
Sige, huwag ka patanga-tanga ha. Okay.
Saan kaya ako makakita ng sinasabi niyo sa Sujabay? Kaya ako hahanap nun. Ayun. May paanga-anga dun oh. Ayun. Matanong nga pangalan nito.
Pre, ano pangalan mo?
Ha? Oh?
Oo.
Pangalan ko?
Oo.
Bita nga.
Boy, tanga ka?
Oh. Ah.
Iba yan? Mukhang delikado yung nakita ko ah.
Ah.
Ano sasabihin ko nito kay boss, pero pwede na rin to.
Ah. Ah.
Pwede ka ba maimbintahan?
Yan!
Kay boss. Naghahanap kasi kami ng isa namin kasama.
Ah. Ah. Ah.
Tara, sama ka sa amin.
Ah.
Tara, sama ka.
Saan?
Doon, kay boss.
Tara, sama ako.
Tara.
Tara.
Kaya mo ba maging asset?
Ha? Ano yun?
Asset. Yung may pupuntahan kang dalawang tao, lahat ng sasabihin nila, kailangan maririnig mo, tapos sasabihin mo sa amin.
Ah. Ah.
Ha?
Ah. Eh.
Bakit kaya ganito to?
Sira utak ko. Eh.
Hirap pag sinto-sinto yung kasama.
Hindi si ano yun?
Sinto-sinto.
Ah. Eh. Ah.
Boss, nakakita na ako ng sinasabi mo sinto-sinto.
Ah. Ah.
Ito?
Ayun, oo.
Ah.
Grabe naman pagkasinto-sinto nito.
Ah.
Pero boss, pwede na yan.
Oh.
Eh.
Nakakatakot naman to.
Nung una ko nga nakita yan, boss, kala ko kakagatin ako eh.
Ah. Ah.
O sige, pwede na yan.
Ah.
Basta pag ano, gagawin natin siyang asset.
Ah. Ah.
Samahan mo siya kung saan yung banda yung ano. Pero huwag kang lalapit ha, baka mahalata ka. Nakilala ka na ng mga yon.
Sige, boss.
Okay. Sige, sige. Galingan mo paano makarinig ng mga pinag-uusapan nila ha.
Ah.
Naintindihan mo ba ako?
Ah. Ah.
Sigurado ka bang kaya mo?
Ah.
Ha?
Ah.
Galingan mo pagkuha ng impormasyon sa mga kalaban ha.
Ah.
O, sige, sige, sige. Samahan mo to ha.
Sige, boss.
Ah.
Ayusin mo to, alalayan mo. Kasi hindi naman to masyadong halata eh.
Ah. Ah. Eh, ako tanga-tanga.
Ewan ko, boss.
Ah, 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 eh.
Oh, di, di. Ah. Anong pangalan mo?
May tanga-tanga. Ah.
Ah, okay to, okay. Oh, sige, sige.
Ah, okay, okay. Bakit malamig? Eh, eh, eh.
Mahangin, mahangin.
Punta na kayo.
Mahangin.
Ah?
Mahangin.
Ay? Eh, eh, eh.
Okay, okay. Sige, sige. Sama mo na yan.
Tara.
Ah, ah, ah.
Isama mo na si ano, Boy Palaboy.
Pinawahanap ni boss.
Hmm.
Mukhang di pa to kumakain ah.
Kaya mo, nakita ko lang naman yan sa may kawayan eh.
Kuha yan.
Binubulungan niya yung kawayan, di ko alam kung anong ginagawa niya doon. Tandaan. Andiyan na yung kampo nila. Kayo maingay ah. Baka marinig tayo ni Boy Yapak. O sige na, dito na. Galingan mo ah. Alam mo na sasabihin mo. Pag narinig kung anong marinig mo sa kanila, sasabihin mo sa akin ah. Aantayin kita doon. Ha? Sige, mag-ingat ka. Tara na.
Ayun, dalawang Arnold man mga gago.
Alam mo, Boy Tulog, akala nila maiisahan nila tayo. Pero di nila alam, mas mautak tayo sa kanila. Ito, baka ilan na natetestingan nito. Baka sumunod sila dito. Alam kong niresbakin sila. Kaya dapat nakahanda tayo anytime. Any years. Basta. Ayun, cheers tayo. Cheers. Alam mo, lasing na ako, Boy Tulog.
Lasing na rin ako, Boy Apak. Ilang, ihi muna ako.
Sige, Boy Tulog.
Pwede mo muna. Hawakan mo yung kargada natin.
I-safety mo yan. Kailangan mo yan. Baka may kalaban.
Ilang ako, Boy Apak. Oh, sino ka?
Ah? Ah?
Ba't nandito ka?
Ay, tumatay ako.
Tumatay ka sa lagay mo niyan?
Ah,
Balik ko ate eh. Tumutirahin kita.
Anong tira?
Ba't nandiyan ka?
Ha? Ah, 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 ano ba to?
Gusto mo punta kita?
Ah, ah, okay.
Layas! Ihi ako! Layas! Sino kaya yun? Ano, timang-timang yun ah. Parang asit na yun ah. Mamaya ito yun. Papaplano kami ng dalawa ni Boy Apak.
Kuya Pak, may nakita ako doon, parang mongoloid.
Oh, Boy Tuloy. Hayaan mo yun. Baka ano lang yun. Papatulan mo pa yung may aning-aning. Di nila kahit magano sila dito, hindi nila maagaw tong kargada. Bala ang pantubos natin sa kanila.
Gagawin na, Kuya Pak.
Oo nga. Alam mo,